Dati dito ako namimiwas oh, mga ganyan. Alon-alon. Doon ako dati namimiwas mga idol. Dami isda sa ganito, yung gantong na alon-alon. Ayan oh. Mamumutok. Ayan yung binibit, kinukuha ng mga Japanese eh, oh. Kung nakikita niyo, lumalangoy na to. Oh. Hmm. Ayan, ano yan tawag dito? Aha, ano ba? Hammer shrimp ba yan tawag dyan o kung ano? Basta umutok tawag sa amin dito. Yun ang papatok ang ano, ang kanyang panlaban. May pamalo. Yan mga idol, tingnan natin kung may laman to. Buting ang tawag sa amin to. Yun, buting nga oh. Positive oh. May laman siya. Ito pa oh. Ayan oh. Yun, dalawa. Dalawa nakuha natin. Baka may laman pa to. Yeah. Ito yung buting.
Ayan.
Yan na po lahat ng huli namin oh.
Buting
Bugbog sarado na tayo ng mga malalakaya. Dati itong lugar na ito, dito, ganito pala ang kalayo, marami ka na nakuha. Dito rin kami dati nangingilo tiyo eh. Papapunta diya sa dulo.
Oo.
Yung ganito na tayo ba, yalinter, huwag mo ilawin, digasa talaga. <clears throat> Yung buting oh.
Oh, naman.
Awas ito yung buting. Ito oh, ay umang nga, umang.
Ba, nung una nga naman dito eh. Hirap ng dala mo ah.
Grabe rami na yung sigay, wala na talaga. Yung sigay ang hindi kinukuha ngayon. Pero ibang mga shell, halos maubos-ubos na, wala na kami halos makita. Pailan-ilan na nakikita namin ah.
Ito mga idol, kibit oh. Saka si urchin oh. Kuyog ganito yun.
Hmm. Oo.
Ayan oh. Ayan ang kuyog po. Yung maliliit na danggit. Yung maliliit na danggit. Yung kanina nasa video. Dami oh. Dami na talaga tiyo nakuha na ni po. Ng sigay. Oh, ang sigay doon sa bato.
Oo, bitawan natin.
Binuklat na.
Kawawa naman.
Oh. Dati kinukuha namin yung mga idol, yung kuyog. Pwede rin gawing ulam yan. Yung mga maliliit na danggit yan. Mga similya. Ang danggit. Dami talaga ng ano, sigay.
Tayo nakakita ng maraming ito. Kunin natin na. Ba, madami oh.
Oh, dami oh.
Oo. Wala tayong lalagyan ay.
Dami ito yung kuyog oh. Ay, naipit pa nga isa.
Oo.
Kawawa naman. Oh.
Ano mo? Oh.
Naipit ng bato. Kawawa. Balik natin. Dahil pala kuyog ngayon.
Ano naman ngayon?
Pag inangat mo yung bato na.
Ano, sarap ito ka, ka, ano eh.
Dito, sigurado marami to.
Oo.
Angatin natin to.
Wala tayong plastic ay.
Takbuhan yan.
Sarap itong bago.
Ah, wala. Ah, wala laman. O, kaya. Eh, ang layo na lang narating natin, oh.
Meron.
Wala pa rin tayo masyadong kuha.
Hmm?
Oh, ang dami ng kuha ni Tio. Ito, kuyog.
Mamamatay na yan rin yan.
Ito, kaya natin. Pangulam.
Oo.
Ayan po, nakagilid, no. Ito. Umangat sila, oh.
Hmm. Magarapon.
Maliliit na danggit.
Ang dami. Napadikdik na rin sa kwan.
Ayun, may ano. May kumukumo. Lakad. Ayan, may pumasok na sa butas niya.
May nakawas pa naman doon sa
Sa inyo po.
mga tiga-turno.
Daming kuyog mga idol, oh.
Tingnan natin ito kung tutuwad ba to. Ah, wala. Umang. Patay. Walang laman. Oh. Negative. Yan, ganito lamang po manlakaya dito sa amin mga idol. Yun nga lang, kukunti na ang mga ano niya. Kukunti na kanyang mga shell. Hindi kagaya noon na dami. Dami shell. Yan o. Daming kuyog. Yung mga ubo ng danggit. Ang laki. May laman po.
Oh.
Ang laki nga oh. Ay kaso may ano to Tiyo. Hindi ba ito yung bawal kunin?
Hindi.
Yung may ganitong kulay?
Ganyan din naman lahat lahat yan.
Sabagay, sahang din naman ano po eh. Dati yung ganyan, yung mga kinuha namin ganyan sa dati sa may gumatong, kaya napakadaming sahang diyan.
Oh.
Bawal daw yun.
Eh.
Oo. Ang kinukuha lang namin yung plain. Yung parang tigre, hindi kinukuha. Sabi.
Iya.
Oo. Sa kuwan nga naman kami nanisid nila, una kay marami din. Sa Malaginuan. Mainit na ng bato ko ah. Yan, damuhan na dito mga idol oh. Lusaya na ang tawag sa amin. Sahang lang nakuha natin. Sahang. Hmm, tuwad. Ito yun, may laman oh.
Hindi mabutas yung aking mapala.
Kaya mga aga, meron na tayong nakuha um, mga konting shell dito. Pwede na natin ito ulamin. At ngayon nandito na kami sa Lusayan, sa Damuhan. Yan, damong dagat. At kami may mga kasag. Kasag na natin tatargetin. Dahil marami ditong kasag. So yan mga aga, pabalik na muna tayo dahil uh, may bibilin daw ng isda. Uh, kailangan mo na asikasuhin yon. Baka mamaya na lang tayo or bukas na na ulit tayo mga sag. Sayang, mga kasag sana tayo eh.
Kaso balik muna tayo ng bangka. Dahil sinundo na ni Kuya, si Tio. At may nakausap na daw na buyer sa baba. Bibili ng ating mga dalang isda. Para hindi natutunaw-tunaw yung yelo, maagad sa yelo eh. Mabilis magtunaw ng yelo, dadalawang piraso lang naman yun. Ayan, pabalik naman na tayo doon mga kagahat. Ayan, maraming salamat sa inyo. Shoutout po sa lahat ng mga taga rito sa Bonbon. Ayan, sa mga nakakapanood ng ating video, sa ating followers, sa ating subscriber. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, shoutout nga pala kay, ano, kay Baby Grace Turgo. Ayan, nakapalo tayo dyan. Kapwa natin nagbablog dito. At syempre, sa mga kaibigan ko sa Dinahican Vlogger, shoutout sa inyo lahat mga idol. Kay Idol Gasuyo. Kay Parin Chad T B A. Ayan. Kay Rap C V Vlog, Dongyang Vlog, uh, Idol Kabisig. Syempre. Ayan, baka nasa laot pa sila. At sa mga kaibigan ko sa Laguna, shoutout sa inyo lahat mga idol. Sa Saturno Brothers, kay Paring Glenn, Richard, Michael, at kay paring ano, uh, Christian. Alright, yan lang mga idol. Maraming salamat. At God bless. Yan mga aga. Balik tayo sa bangka. Ayun oh. At ang bilis mag low tide oh. Lalim agad. Kanina sa lugar na to, babaw lang eh. Ayan oh, astig ng mga bangka pang pangisdaan dito. Pinapaigahan lang dahil tong lugar ng paradahan nila oh, nahihibasan po yan. Low low tide. Ayan, nandiyan yung ating styro. Tingnan nyo naman kung gaano nakalalim oh. Bilis lang. Kanina pumunta tayo, kunti pa lang yung ano, yung tubig. Ngayon malalim agad. Ayan, pabalik na tayo ng bangka.
May pinagbibili pala ng bangka. Yung nagalag. Ayan.
Hindi naglalaro.
five thousand one hundred fifty. So, two twenty lang. Sagad, two twenty.
Balik na tayo doon sa sa bangka Pradis.
Ay, malaki naman na yun.
Pradis Point.
Malaki bangka na. Mahigit sa kilo kaya ng karga.